Dito tayo ngayon sa grocery, kasama ko si Yaya. Lagi ko siyang kasama pag nag-grocery ako. Lalo na kung galing ako sa bahay.
Grocery day ng negosyanteng si Elaine. Supermarket ang kadalasan niyang destinasyon sa pamamalengke.
So ito yung list of items na kailangan kong bilhin for the week. Ito linista ni Yaya. Ito linista ko. So, pag may nauubos na, let's say in a week, may nauubos, naglilista na lang sila. I do the grocery at least once a week.
Mapili si Elaine sa pagkain.
Of course, number one, pag gulay yung freshness niya, no? Yeah, the price, the quality, and the season. Yeah, kasi sometimes it's not practical. Minsan, magugulat ka, may panahon na ang upo, ang isang pirasong upo na regular size is 80 pesos. As much as 80 pesos. Usually, I do the groceries for about maybe 2 to 3 hours. It depends eh. But the regular, the usual grocery, it's about 3 <laughs> hours talaga. Kasi pinipili ko eh. I always read the label. I read the label. I'm very meticulous with what I buy. So, yun. I compare prices also. I always compare prices from one brand to another.
Mahalaga rin para kay Elaine na masustansya ang inihahain niya sa kanyang pamilya.
Today, ang list ko is mostly vegetables. Very minimal lang yung processed foods like canned or pre, you know, like canned and foods with preservative. Bumibili ako ng salmon kasi favorite siya ng husband ko tsaka ng kids ko. Usually pag salmon, kung walang fresh, I buy it frozen. Hindi mo naman kasi nabibili ito sa palengke. So kasi wala namang salmon sa palengke.
Mahalaga rin kay Elaine na panatilihing pasok sa budget ang pinapamili.
Usually it's weekly, maybe around an average of about 3,500, maybe 3,500 to, yeah, to more or less, ganun, 4,000 for about a week, more or less.
Si Mylene naman sa bakery bibili ng kanilang pananghalian.
Pabili nga. Monay nga, kuya.
14 na piso ang nagastos ni Mylene sa biniling tinapay.
Now, naka 4,185 pesos ako. Actually, it's a little over my budget, supposed to be, considering parang ang konti lang nung nabili ko. I was expecting mga 3,500 or not over 4,000. But it's quite expensive. I don't know why. Please, bag. Bag pag eh. Ito na lang isang isda.
Kadalasan, si Elaine mismo ang naghahanda at nagluluto ng kanilang pananghalian.
Bakit inaamoy-apoy?
Gulay, karne, isda at prutas ang kadalasang nakahain sa kanilang mesa. Si Jenny, na asawa ng isang mall supervisor, ay kasalukuyang naghahanda ng pananghalian.
Okay, kain na tayo. Tara na, kakain na.
Sa halagang 80 pesos, pangat na isda ang inihain ni Jenny para sa kanilang tanghalian.
Madalas, lagi may sabaw kasi yun ang gusto ng mga bata eh. Tapos, paiba-iba rin. Minsan, karne. Pero madalas manok kasi itong paborito nila manok eh. Manok. Tapos, gulay, ganun. Katulad ngayon, isda muna kasi kahapon, baboy kami kahapon.
Si Mylene, na naglilinis ng tahong sa fishport, pilit namang pinagkakasya ang hawak niyang pera. Sa halagang 20 pesos, tinapay at juice na lang ang kanilang pinagsasaluhan sa tanghalian.
Nabusog naman po kami. Karaos din sa tinapay tsaka juice. Yung mamaya na lang uli na kakainin.